Oh.
Hula.
Oops, hula, hula.
Hula. Tama. Oh.
Oh, ano na? Hula. Oh, ala. Oh, saan? Let maglibre ka naman, may bisita tayo eh. Maglibre ka naman, makakahiya naman kay Unyo. O, tingnan mo, oo, nakaprente pa.
Oo na, oo nga daw siya.
Ano na lang, Nene?
Oh.
Ay, yung Mountain Dew, gano'n.
Halika, halika sa gripo.
Let, <laughs> sandali. Hilahin mo nga muna yung dila ni Unyo. Hilahin mo nga muna yung dila. Kailangan ng hila ng dila. Ayaw lumabas ang letra. Hilahin mo.
Hilahin na natin.
Hindi masabi-sabi yung sasabihin.
Tagal nag-iisip eh.
O, sige na. O, sabihin mo na, sabihin mo na. O, ano, ano. O, hilahin mo na ulit yan. <laughs> Hayop ka, Unyo ka.
Take your time.
Ano, wala kang pera? Wala ka bang pera?
Wala, kaya pumunta ako dito.
May 100 ka, kahit 100 lang.
Ay, meron.
O, yan. Palalaguin natin yan.
Nanghihirap ako kanina ng
Uy, baka kay Papa Kul pa yan, ha?
Oo, kay Papa Kul. Ay, naiwan.
Ay, gago ka talaga. Ay, sige, igisa natin sa sariling mantika.
Bakit? Hindi ko nakita.
Hindi ko kanina, makaipit ko.
O, ganito gagawin natin. Ganito. Ah, kumuha ka ng ano, ng baso. Dalawang baso ulit, kumuha ka. Yung ano, yung Milo na baso, kumuha ka ng Milo na baso. Diyan sa gilid. <laughs> Nagbibintang pa yan.
Ano yung mangkok? Wala pa.
Ano mo?
Bakit ano na lang yan?
Okay, oh, unahan makapagpahiwalay muna niyan.
Naman na kami hiwalay, ano?
<laughs> Humuhugot.
Ayaw ko na magmahal.
Okay, ganito, ganito. Pipiliin ni, ano, ni Papa Kul, sabi mo, "Asan dito yung pera?" Ika mo ganun. Yung papilian, lagay mo yung pera, ganyan.
Ay, okay, maglalabang kayo.
Pero kailangan magkasabwat kayo. Ang gagawin mo, pag nasa kaliwa, sa kaliwang mata ka kikindat. Ganon. Oh, naintindihan mo?
Oo,
Hindi, siya yung pipikit. Oo. O, sige, testing, testing. O, sige, testing.
Halimbawa, ito.
Kunwari, yan, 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 yan. O, ilagay mo, ilagay. O, yan.
Kanan, o.
Kunwari, nandyan.
Oh.
Kung nasan nakatapat yung baso, doon ka kikindat.
Oo.
O, yun, ganon, ganon. Hindi, hindi nakita dito ulit. Tingnan niya, tingnan. Ulit, ulit. Oh. Paano, oh. Ayun, ganon, ganon, ah.
Ano?
Naintindihan mo, ah. Naintindihan mo, ah.
Ako muna lahat.
Oo, oo, oo.
Tara, tara, tara.
Okay, okay, okay.
Ano yun?
Asa ba siya?
Ano ba? Eh,
Pa, pa, pa! Pa! Pa!
Di, di.
Lala mo, lala mo.
Di, pagkakaperahan to.
Parang kayo nawawala.
Ano ba?
Pagkakaperahan to. Bilisan mo. Di ba alam mo yung ano? Hindi. Ang gagawin natin, di, huhulaan lang ni Unyo. O, gusto mo ikaw yung manghuhula. Ikaw yung maghawak ng baso, tatago mo yung pera, ganyan. Tapos huhulaan ni Unyo kung nasan. Kahit nakatalikod si Unyo, ganon. Kahit nakapikit pa siya, huhulaan niya. Pag nahulaan niya, sa kanya na yung pera. Pag di niya nahulaan, dodoblehin niya, ganon. Okay. Okay?
Bakas tayo.
Ay, malala.
Nagets mo? Nagets
Gusto ko bakas tayo.
Bakas nga tayo pa.
Para pag sa bakas to, ibig sabihin sa akin to.
Oh, wala naman yung pera eh. Kahit makibakas-bakas ka, wala ang pera yan.
Punta pa ako dito.
Oh, sige.
Ay, malala.
Okay na, bilisan.
Ay, babalik ko na yung lamesa. Oh, ay, Oh.
Ayan, oh. Okay.
Luka, kami na, kami na ito, ah.
Ayun, Walang dayaan, ha?
Ano yan?
Wala daw tayaan.
O, yan.
Tama.
<laughs> Walang dayaan, ha?
Sabi ka na naman eh.
<laughs> Oy, dun ka sa...
Ay, pero ka.
Ay, tama, diyan ka.
Ha?
Diyan ka, diyan ka. Sandali, sandali.
Hindi, 50 lang muna.
Dali, ah.
50 lang.
Uy, Unyo, galingan mo, ah.
Ah, 50, 50.
Okay.
50.
Oo, 50 lang muna.
Okay.
Ayan. Okay.
Bakit ka?
Mamaya siya tatalikod pag...
Oo.
Nabigay na ba yung 50?
Akala mo lis.
Oo, okay lang mo.
Oh, bigay mo muna yung 50.
Okay lang mo.
Hindi, ito na lang muna. Ilalagay na lang dito. Basta ilagay mo, lapag mo lang dyan.
Oh, ayan.
Oh, ready?
Okay. One. Oh, talikod doon nyo.
Talikod!
Hulaan mo ha, gagalingan mo.
Ay, natutulog ako, mahuhula ako yan.
Prenteng-prente yun. Aba, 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 aba. Daddy, galingan mo.
Oh, game, game, game.
Mahulaan mo agad.
Okay na.
Okay na, okay na. Okay. Oops. Oh.
Hula.
Oo.
Oops, hula, hula.
Hula.
<laughs> Ah, chamba, chamba lang.
Chamba. Chamba.
Pilas tumamba.
<laughs> Chamba lang yun.
Oh, 100 na, 100 na.
Ay, sandali, sandali.
Eh, pakul na, pakul na.
Kailangan makabawi eh.
Oh, sige, sige, sige.
Oh. Oh.
Ay, natutulog ako.
Ay, ay, oh, game na agad,
Oh, game na, game na.
Ano na?
game na agad. Oh, game, game, game. Oh, oh, ops, ops. Oh, chamba ulit. Chamba ulit, chamba ulit.
<laughs> Another chamba.
Tama, nakalikot tama.
<laughs>
100 ulit, 100.
Oh, tanda kayo.
Oh, isang daan na ulit, isang daan na ulit.
Tanda. Tama kami, nakalikot lang ako.
Nadadaan sa akin pa yung 50 ko.
Di galingan mo naman, di pa ikot-ikutin mo naman. Eh, gawin. Oh, yan, yan, yan.
Oh, ay, tatlong ikot.
Galingan mo. <laughs>
Kumuha kang bato, lima.
Ay.
Kakalikot lang, kaya kaya kumula ko.
Ah.
Okay na, okay na.
Sige. Oh.
Oh, asan? Hulaan mo.
Ikutin mo.
Oh.
Ikutin pa daw. Oh, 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 ops!
Oh.
<laughs>
Kuya pa, ayaw niyo na yung 50 ko.
Magaling manghula, may matatalo ka dito.
Ha? Ituto mo na!
Hindi, ano, may baso ka pa ba dyan?
Ano?
Oo, ano, kumuha ka na nito, kumuha ka
O, saan mo may baso?
Kaya ko ang baso, tatluhin natin.
na.
Tatatluhin natin ngayon.
Oo, tatlo, at lima.
Tatlo?
Tatatluhin na ngayon ako ba?
Limahin mo na, Lelet.
Tanga ka, tanga. Dalawa lang yung mata ni Lele. Paano naman mangyayari yun? Mayakap ka talaga, gago.
Ah, tatlo, tatlo.
Ako na bahala to.
Nagagawa talaga nito.
Alam mo.
Ay!
Ala, mauubos ang pera ka na, mauubos.
O sige, ano lang, kayabangan mo, eh, yung niyayabangan mo ako, yung utod ka ng kaya.
Ay, sige.
O, 200!
Oh.
Hindi ako nagaya ba?
O, 200!
Ayan.
Dalawa lang to, ah.
Nauhula ako lang. Eh, oh.
Sagad na daw, sagad na daw.
O,
O,
Oh, ayan.
200.
200.
Oh, ayan.
Okay, okay.
Ano sabi mo pagkakaperahan?
Alam ko nga pagkakaperahan eh.
Di ba
O gusto mo baliktad naman kayo ngayon, o.
Ha?
Gusto mo baliktad kayo, ikaw naman huhula.
O, sige, tatlo to ah, tatlo to ah.
O, tatlo daw, tatlo daw yan na, tatlo.
Ay, lima.
Okay.
Kayabang talaga mo tong.
<laughs> Sige, sige.
Ano nahuhulaan?
Ready? O, ready?
Baka naman may mata ka sa likod.
Ready!
Okay, go.
Lex! O, doon ka muna. Doon ka muna tumingin.
Oo.
Oh. Ayan na, okay na, okay na.
Ready? Doon ka tumingin.
Oh.
Hindi pa nga tapos.
Oh. Tatlong bato. Dulo, dulo.
<laughs> Tatlong baso.
Ay, limahin mo na. Ay, tampuin mo.
Ay!
Game! Oh.
Oh, ano na? Hula. Oh, ala. Eh, ang galing naman nun. Paano nalaman mo?
Ata mo na.
Ano, ano, baka naman may ano, naaaninag.
Ano ka?
Paano nangyari yun? Di.
Tata mo, kakalikot ka.
Di, panalong-panalo ka na dapat dyan. Ano ka ba?
Oh, sagad na, 500.
Oh, sagad na, sagad na daw.
Oh,
Sige, sige.
500.
500 na, 500.
Oh, 500. Sige, sagad na.
Alam, kailangan ko na.
Sabi na ako, pagkakaperahan daw.
Nalugi pa tayo, di. Akala ko pa naman magaling ka.
Yung 50 ko pa nakuha.
Kaya nga.
Oh, 500 na.
Papara ko na ka na.
Dalian mo, munak na mo. 500.
Ayan.
Laban na lahat yan.
Oh, laban na, laban na, laban na.
Laban na, laban na, laban na.
500.
Laban na.
Okay.
Lele, kumuha ka ng ano doon, limang baso.
Sandali, sandali, sandali. Ilan na yan, ilan na yan, ilan na. Ha? 500 na.
Kumuha ka ng dalawang baso, Lele.
Sandali, sandali. Sige, lumusog ka muna doon, lumusog ka muna doon.
Oh.
Sandali, baka dinadaya ka eh. Sandali lang ha.
Nakaya na kayo doon.
Baliin mo ngayon, tapos takbo mo yung pera. Okay, okay na. Okay, one, one, two, three.
Game na!
Ano?
One, two, three. One, two, three. Okay, hulaan, hulaan mo na. Okay, go.
Oh, ready? Oh.
Okay, go.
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 Teka lang, wala pa pala eh.
Wala pa ba? Wala pa ba?
Wala pa, doon ka muna, tumalikod ka muna.
Oh, ang bagal naman, ang bagal.
Apa? Ayaw matalo yung pera.
Oo nga, sayang. Eh, 500 yun eh.
Ayaw matalo. Oh.
500 yun eh.
Oh, game, game, game.
Okay, one, two, three, go. Go. Go na, ikaw! <laughs>
Game na!
Oh, ano?
Ito ah.
Nasaan? Oh, 500. Oh, tabi mo na. Bigay mo na lahat doon kay Lelet.
Ate, ate, ate,
Ah.
Ano yan?
tatlo, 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 apa, isang pili, ah,
Oh, oh.
Ano?
Oh, sige.
Isang pili pa daw.
pili.
Sige.
Ano pili pa?
Oh, isang pili pa.
Isang pili pa daw.
Ate, ay, mo lang lahat para ano.
Paikutin mo na lahat.
Daya ng puta.
Ay, kaya bangan mo kasi.
Hindi ba ako nadaya doon?
Ha?
Ano yun, tatlo ah, tatlo eh.
Oo, tatlo kasi.
Oh.
Lapag mo yung pera mo!
Oh, lapag mo yung pera mo.
Eh?
Oh, lapag mo, lapag mo. Okay, okay.
Oh.
One, two, three, go.
Oh, oh.
One, two, three.
Dadalo na.
Wow, sige na. Ikaw, oh, one, two, three, go.
Oh.
Oh, saan?
<laughs>
Dadalo ako na.
Nanalo tayo, nanalo tayo. Let, tino, bilangin mo muna.
Di 50 di
Let,
Ito.
Bakit ba? Ano ba yung nangyari?
Wala, wala, wala.
Lele,
Dahil si Lelet kasabot.
Ano?
ay, ano na ka?
Eh, kaso naman tayo gumaganon-ganon na.
Ah, narinig mo sinabi?
Ano? Oh, ano?
Pinakagat ka lang daw.
Ayan!
<laughs>